Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong araw, isang malaking balita para sa ating Philippine Air Force, lumapag na sa Clark Airport kaninang tanghali ang Antonov A N one two four one hundred M one fifty na nagdala ng limang bagong S seventy I Black Hawk Combat Utility Helicopters mula P Z L Mielec, Poland. Ito ang ikaapat na batch ng mga helicopters na bahagi ng tuloy-tuloy na Helicopter Acquisition Program ng P A F. At sa pagdating ng batch na ito, mas lumalakas na naman ang kakayahan ng ating Air Force pagdating sa transport, rescue, at combat support operations. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon sa mga flight trackers at mga larawang kumalat sa defense community, lumapag ang Antonov A N one two four, isa sa pinakamalaking cargo aircraft sa buong mundo, bandang tanghali sa Clark International Airport, Pampanga. Ang kargamento nito, limang bagong S seventy I Black Hawk helicopters, diretso mula Poland. Ang biyahe ng A N one two four ay dumaan sa ilang stopovers bago makarating sa Pilipinas, kabilang ang Middle East para sa refueling, bago tuluyang lumapag sa ating bansa. Ang paglapag na ito ay sinabayan ng mga ground crew at personnel mula sa Philippine Air Force na agad nagsagawa ng unloading procedures. Makikita sa mga kuha na maingat na ibinaba ang bawat helicopter mula sa cargo hold ng Antonov, na tila ba bawat isa ay simbolo ng panibagong hakbang ng ating bansa sa modernisasyon. Sa mga unang ulat, ang mga ito ay dadalhin sa isang secured area ng Clark Air Base para sa initial inspection, assembly, at functional testing bago formal na i-turnover sa Air Force. Ang mga bagong dumating na helicopters ay bahagi ng karagdagang tatlumpu't dalawang unit acquisition na inaprubahan ng Department of National Defense para sa Philippine Air Force. Ito ay continuation ng naunang kontrata kung saan sixteen units ang unang na-i-deliver at ngayon ay operational na sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang kontratang ito, na nagkakahalaga ng humigit kumulang thirty-two billion pesos, ay itinuturing na isa sa mga pinakamalaking helicopter procurement project sa kasaysayan ng ating Air Force. Ang unang batch ng six helicopters ay dumating noong twenty twenty-three, sinundan ng pangalawa at pangatlong batch sa twenty twenty-four. Ngayon, ang ikaapat na batch na ito ay patunay na on schedule ang delivery mula sa P Z L Mielec, ang Polish subsidiary ng Sikorsky, na siyang gumagawa ng S seventy I variant ng Black Hawk.
Ayon sa Philippine Air Force, inaasahang makukumpleto ang lahat ng thirty-two units sa loob ng susunod na taon. Maraming nagtatanong, bakit napakahalaga ng mga S seventy I Black Hawk sa Air Force? Una, air mobility. Ang Pilipinas ay isang archipelago, at madalas nating maranasan ang kalamidad, kaya't malaking tulong ang Black Hawk sa humanitarian assistance at disaster response. Sa mga nakaraang taon, napatunayan na ang halaga ng mga naunang batch na Black Hawk sa paghahatid ng relief goods, paglikas ng mga residente, at pagdala ng medical personnel sa mga isolated areas. Pangalawa, combat support. Ang mga Black Hawk ay kayang magdala ng tropa, armas, at supplies sa mga lugar ng operasyon, lalo na sa mga misyon sa Mindanao o sa mga remote na bahagi ng bansa kung saan limitado ang ground access. Pangatlo, safety and reliability. Kung ikukumpara sa mga lumang H U A helicopters, mas advanced ang avionics, mas matibay ang structure, at mas ligtas ang operasyon ng S seventy I. May night vision capability ito at kaya ring mag-operate kahit sa masamang panahon. Sa bawat batch na dumarating, mas napapalawak ang operational reach ng ating Air Force, mula Luzon, Visayas, hanggang Mindanao. Pagkatapos ng arrival, susunod na ang inspection at acceptance phase. Karaniwan, ang bawat helicopter ay daraan sa technical evaluation ng P A F engineers at test pilots bago tuluyang ma-integrate sa service. Kasabay nito, magsasagawa rin ng pilot training para sa mga bagong crew na itatalaga sa mga bagong helicopters. Ang mga training na ito ay karaniwang ginaganap sa Clark Air Base at sa Villamor Air Base, kung saan may mga dedicated Black Hawk training facilities na. Ayon sa mga insider reports, ang limang bagong helicopters ay itatalaga sa two hundred fifth Tactical Helicopter Wing, ang pangunahing unit ng P A F na gumagamit ng S seventy I. Sa sandaling matapos ang inspection at training phase, makikita na muli natin ang mga ito na lumilipad sa iba't ibang operasyon, mula relief missions hanggang troop deployments. Ang susunod na batch, o ikalimang batch ng delivery, ay inaasahang darating bago matapos ang taon, kung walang magiging delay sa logistics o production sa Poland. Ang tuloy-tuloy na pagdating ng mga Black Hawks ay malinaw na ebidensya ng direksyon ng Philippine Air Force tungo sa self-reliant at modernong air mobility capability. Kung noon ay madalas tayong umasa sa mga luma at surplus aircraft, ngayon ay unti-unti nang napapalitan ito ng mga modernong platform na kayang makipagsabayan sa ibang bansa sa Southeast Asia. Bukod dito, ang proyekto ay simbolo rin ng matatag na defense cooperation ng Pilipinas at Poland. Sa bawat delivery, lumalalim ang partnership sa pagitan ng dalawang bansa pagdating sa defense logistics, training, at after-sales support.
Sa ngayon, itinuturing ng mga eksperto na ang fleet ng S seventy I Black Hawks ay backbone na ng rotary operations ng Philippine Air Force. Ito ang pangunahing helicopter platform ng bansa, at malaki ang ambag nito hindi lang sa defense operations, kundi pati sa public service at disaster response. Sa kabuuan, ang paglapag ngayong araw ng Antonov A N one two four na may dalang limang bagong S seventy I Black Hawk helicopters ay isang malinaw na senyales ng patuloy na pag-angat ng ating Air Force. Mula sa Poland hanggang sa Clark Air Base, bawat biyahe ng Antonov ay simbolo ng pag-unlad, disiplina, at dedikasyon ng ating mga sundalo at defense partners. Sa pagdaragdag ng mga bagong helicopters, mas lumalawak ang kakayahan ng Philippine Air Force na tumugon sa anumang hamon, mula sa kalamidad hanggang sa mga operasyon sa pambansang seguridad. Tulad ng sinabi ng ilang opisyal ng Air Force, bawat Black Hawk na dumadating ay hindi lang makina o barko ng himpapawid, ito ay buhay, proteksyon, at pag-asa para sa mga Pilipino. Abangan ang opisyal na turnover ceremony sa mga susunod na araw, kung saan opisyal nang ipapakita ang mga bagong helicopters na ito bilang bahagi ng ating lumalakas na air fleet. Kung gusto mo ng ganitong mga updates tungkol sa defense modernization ng Pilipinas, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong balita at analysis. Maraming salamat sa panunood, ito ang PHMalaya, para sa Balitang Sandatahan ng Bagong Henerasyon.